Magandang araw guys. Ayan, check natin si Sayarah. Mababa na pala ang langis ng ating sasakyan at sasalinan natin siya ngayon ng ating binili na langis kasi talagang nakita ko noong nakaraan na chinek ko ay medyo bumaba yung kanyang langis. At ngayong araw guys, kailangan natin check up si Sayarah dahil bumababa na ang langis at kailangan natin i-check kung tama pa ba ang sukat ng langis ng ating sasakyan. Kaya ito guys, dali-dali kong hinugot ang kanyang dipstick para makita natin ang kanyang langis. Ayan, at medyo medyo bumababa na nga at muntikan nang umabot doon sa pinakadulo ng tuldok ng ating dipstick. And guys, kasi kung bumaba pa dyan ay hindi na normal ang sukat ng ating langis. Ibig sabihin, kailangan na natin magdagdag. Kaya naman inulit ko ulit ang pagsusukat ng ating langis para tama ang ating paglalagay sa ating langis mamaya kung sasalinan na talaga natin siya. Kasi importante na dalawang beses natin siya i-double check kung talagang mababa na yung kanyang langis. At ito nga guys, same pa rin ng sukat nung nakita natin nung una. Kaya talagang napakababa ng kanyang langis at kailangan na natin siyang dagdagan kasi kapag hindi pa natin siya dadagdagan ay baka maubusan tayo at masira yung ating makina. Kaya ito naman guys, dadagdagan na natin siya at buti na lang meron tayong nakahanda talagang langis para sa ating sasakyan kasi importante ito na lagi natin siyang ginagamit sa ating pagro-rolling, kaya kailangan natin siyang alagaan. At ito nga guys, salinan na natin yung ating sasakyan ng langis para naman matapos tayo sa ating gagawin at meron pa tayong isusunod na i-check ang ating tubig sa radiator at brake fluid para naman guys maiwasan natin ang aksidente at pagkasira ng ating sasakyan sa daan kasi malaking abala ito kapag ka hindi natin ito kaagad maayos. Kaya kada umalis ako ay lagi kong chinecheck ang aking sasakyan kung nasa kondisyon ba siya at okay na ba siyang gamitin. Kaya ito guys, at lagi natin siyang aalagaan. At pagkatapos kong isalin ng kanyang langis guys ay ito, chinek ko ulit kung gaano nakataas yung level ng ating langis sa ating makina kasi importante ito, wag naman susobra doon sa pinakamataas na bilog na butas ng ating dipstick. Kaya naman guys ito, at kung mapapansin nyo ay halos nasa sobra sa kalahati yung ating langis. And guys, ayan, pero dapat hindi lang siya tataas doon sa unang tuldok o yung butas ng ating dipstick. Kaya naman okay na to guys at goods na siya.
At ang isusunod nga natin ngayon guys ay ang ating radiator at ang ating tubig sa ating windshield. Ayan guys, okay pa naman yung level ng ating tubig. Ang nilalagay ko pala dyan guys ay mineral water. Ayan, para hindi magkaroon ng lumot yung ating lalagyanan ng tubig. Ayan guys, kesa kasi yung galing sa bomba ay hindi okay. At ito nga guys yung ating reserba sa radiator. Ayan, okay pa naman yung kanyang level at kung mapapansin nyo ay okay pa rin naman yung ating, ayan, brake fluid. Puno pa naman. At ito nga guys, meron tayong extra na brake fluid dito sa ating sasakyan para kung naubusan tayo ay meron tayong maisasalin kaagad.